Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Dr. Jose Maria Alcasid, na magtatampok muli ng ilang mahimalang pagpapagaling sa pamamagitan ni Padre Pio. Sa isa nito ay pinakita ni Padre Pio na mas masusi ang kanyang pagkilatis sa isang sakit kaysa sa mga manggagamot. At gaya ng iba niyang mga himala, nakapagpagaling siya ng isang pasyente nang bisitahin niya ito sa pamamagitan ng bilokasyon. Ngunit di lahat ay gumagaling. Sila ay di nagtiwala sa kapangyarihan ng Diyos, kaya ang karamdaman ng isang babaeng gumaling ay nagbalik at humantong sa di inaasahang kahihinatnan. Alamin ang mga detalye ng mga istoryang ito. Tumutok sa ating pagtatanghal ngayong araw. Sa isang panahon noon, nalaman ni Padre Pio isang araw na ang ina ng isang miyembro ng isang samahan ng panalangin o ang prayer group ay may malubhang karamdaman. Dinala ng miyembro ng prayer group na kinauukulan ang kanyang ina sa isang doktor. Natuklasan ng doktor ang sakit bilang pulmonya at iminungkahi sa naalisin ang lahat ng kanyang maruming dugo at pagsasalin ng sariwang dugo. Naisip nila ang ideya na alisin ang maruming dugo sa kanyang katawan. Ayon sa kanilang ideya, 8 linta na sumisipsip ng dugo ang inilagay nila sa kanyang katawan. Nang marinig ni Padre Pio ang lahat ng mga bagay na ito, siya ay labis na nabalisa. Alam na alam niya kung ano ang kanyang karamdaman, kaya't hiniling niya sa anak ng inang may sakit na tanggalin kaagad ang lahat ng mga linta na sumisipsip ng dugo. Sinabi niya sa kanya na ang sakit na dumapo sa kanyang ina ay hindi pulmonya, kundi malaria. Agad namang sinunod ang utos niya at agad na tinanggal ang mga linta sa katawan niya. Nang matanggal ang mga linta, naging maayos na siya. Lahat ng mga nasa paligid ay tumingin kay Padre Pio ng may labis na pagtataka kung paano niya nalaman ang sakit at kung paano umalis ang sakit sa babae sa sandaling dumako ang mga mata ni Padre Pio sa kanya. Si Doña Maria ay miyembro rin ng isang samahan ng panalangin o prayer group. Ang kanyang kapatid na babae ay natapilok at nadapa noong ika-18 ng Pebrero, 1918. Ang kanyang atay at ilang iba pang lamang panloob o internal organs ay napinsala noong taglagas ng panahong iyon. Nang siya ay dinala sa ospital, ang mga doktor doon ay nakiusap na hindi nila siya magagamot dahil sigurado sila na hindi siya makaliligtas sa kanyang mga pinsala.
Nang umuwi si Doña Maria pagkatapos ng mga aktibidad ng samahan ng panalangin para sa araw na iyon, siya ay dinaig ng matinding kalungkutan nang makita ang kaawa-awa niyang kapatid. Nagsuka ang may sakit na dalaga. Ngayon ay nakita ni Doña Maria ang kaunting pagbabago sa anyo ng mukha ng dalagang taga-alaga sa babaeng may sakit. Lahat ng naroroon ay nagtanong sa kanya kung ano ang dahilan ng pagbabago ng kanyang anyo. Parang nabakas nila sa mukha niya na may pagkakaiba. Nagulat ang lahat ng naroroon nang sinabi niya, "Narito si Padre Pio." Nagulat silang lahat sa narinig. Humingi ng paglilinaw si Doña Maria sa dalaga. Siyempre, no, na naging mausisa sila. "Narito ang isang pari at siya ay may malaking kaningningan," sabi ng dalaga. At tinawag si Doña Maria at emosyonal na sinabi sa kanya, "Doña, pakiusap, tignan mo ang pinagpalang padre na naglalakad patungo sa iyong kapatid na may sakit." Agad na binuksan ng kapatid ni Doña Maria ang kanyang mga mata. 8:00 na ng gabi at pagkatapos ay dahan-dahan siyang gumaling sa kanyang sakit. Nagmadali si Doña Maria kinaumagahan upang pumunta sa kumbento ni Padre Pio matapos na ipagkatiwala sa iba ang gawain ng pag-aalaga sa kanyang kapatid. Tinanggap siya ni Padre Pio na may ngiti sa labi. "Padre, kailan ka pumunta sa bahay ko kagabi?" Tanong niya sa kanya. Isang ngiti ang sumilay sa kanyang mga labi at sinabi niya, "Mga 8:00." Siya ay lubos na nagalak sa pakikipag-usap sa isang pari na may espiritual na kapangyarihan sa pagpapagaling. Lubos siyang nagpasalamat sa Diyos sa pagpapagaling ng kanyang kapatid. Siyempre, sa lalo na't matindi ang kanyang karamdaman. At ito ay sa pamamagitan ni Padre Pio. Kaya lubos siyang nagpasalamat. Malungkot niyang isiniwalat sa kanya na ang kanyang kaluluwa ay madalas na nagiging kasing dilim ng makulimlim na kalangitan at hiniling kay Padre Pio na ipakita sa kanya ang ilang paraan upang lumiwanag ito. Inaliw siya ni Padre Pio at binigyan siya ng ilang payo upang mahanap ang kapayapaan ng Diyos sa kanya. Sa kanyang bahagi, nagsimula siyang makaramdam ng kapayapaan at kaaliwan. Marubdob siyang nanalangin sa Diyos at sinabi, "O aking maawaing Diyos, idinadalangin ko sa iyo, na gabayan mo ako sa aking buhay nang hindi pinapayagan ng aking kaluluwa na magkaroon ng anumang takot." Lubos din siyang nagpasalamat sa Diyos sa lahat ng kaginhawahan na kanyang natamo sa pamamagitan ng pakikialam ni Padre Pio.
Isang dalaga na dumaranas ng malubhang karamdaman ay gumaling nang maglaon sa pagbabasbas ni Padre Pio. Ngunit nagkaroon siya ng matinding pagnanais na subukan ang stigmatista pagkatapos bumabalik ang kanyang kalusugan. Si Padre Pio na naunawaan ang kanyang iniisip ay tinapik siya sa balikat at sinabi sa kanya, "Mahal kong dalaga, nakalaya ka na sa iyong karamdaman at ngayon ay huwag mong tangkain na subukin ang awa ng Diyos." At may isa pang babae, biktima ng kanser, sinabi sa kanya ni Padre Pio, "Mahal kong dalaga, magiging maayos ka kung may malalim kang pananampalataya sa Diyos." Napaunlad ng babae ang kanyang pananampalataya sa Diyos at gumaling siya mula sa mortal na sakit. No? Ibig sabihin sa sakit na nakamamatay. Nang siya ay nasa ilalim ng awa ng Diyos, ang kanyang silid ay napuno ng halimuyak ng mga biyoleta. Isa na namang palatandaan na nandoon si Padre Pio. Gayunpaman, naging mapag-alinlangan siya tungkol sa kanyang paggaling at kaya bumalik siya sa ospital at sumailalim sa radiological na panggagamot o radiological treatment. Nabalisa siya nang bumalik ang kanyang sakit. Muling lumapit kay Padre Pio ang kinakabahang babae kasama ang asawa. O ikaw na may maliit na pananampalataya, hindi ka naniwala sa awa ng Diyos, ngunit naniwala ka sa gaham na medikal na nakaapekto sa katawan at isipan. Ang likas mong pagkatao o human nature ang humadlang sa iyo na maunawaan ang mga himala ng Diyos, sabi ni Padre Pio sa kanya. Gayunpaman, nahabag siya sa kanya at nanalangin sa Diyos para sa kanya. Ngunit tila hindi nalulugod sa kanya ang Diyos at namatay siya noong ika-14 ng Hunyo, 1950 or June 14, 1950. Ang mga istorya ngayong araw ay nagpapakita ng ilang pagkakataon kung saan si Padre Pio, isang iginagalang na relihiyosong tao, ay kinilala sa mga mahimalang pagpapagaling. Tumpak na natukoy ni Padre Pio ang sakit ng isang babae bilang malaria, taliwas sa pulmonya na ayon sa doktor. Matapos tanggalin ang mga linta batay sa payo ni Padre Pio, gumaling ang babae. Pinaniniwalaan si Padre Pio ay mahimalang nagpagaling sa kapatid ng isang babae na kritikal na nasugatan. Bukod dito, nag-alay si Padre Pio ng espiritual na patnubay at aliw sa isang babaeng nahihirapan sa kawalan ng pag-asa na humantong sa kanyang paghahanap ng kapayapaan.
Dalawang babae ang nakaranas ng magkakaibang kinalabasan matapos tanungin ang kakayahan ni Padre Pio sa pagpapagaling. Ang isa ay ganap na gumaling, habang ang isa pagkatapos ng magpaggamot ay nagduda at nag-alinlangan at kalaunan ay namatay, kung saan iniuugnay ni Padre Pio ang kanyang pagkamatay sa kawalan ng pananampalataya. Sa pangkalahatan, ipinakita sa ating pagtatanghal ngayong araw si Padre Pio bilang isang figura na may pambihirang kapangyarihan sa pagsusuri, pagpapagaling at espiritual na patnubay. Binibigyan din ito ang kahalagahan ng pananampalataya sa konteksto ng mga mahimalang pangyayaring ito. At yan po ang ating pagtatanghal ngayong araw na naway naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video nito. Para sa mga bagong tagapanood, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito. At para sa inyo na nais kaming bigyan ng suporta, lumahok po kayo sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta o mga donante na nag-aabuli po kada buwan, at ito po ay tinatawag ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang benepisyo ng buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang abuloy o donasyon. Bilang regalo, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org www.angtinignipadrepio.org. At doon po ninyo makikita kung paano po ang pagbibigay ng donasyon. At ito po ay sa pamamagitan ng GCash. At ito po ay pag-transfer sa aming video account. Maaari rin po kayong magbigay ng donasyon sa pamamagitan ng aming GCash number na nasa ilalim po ng aking pangalan. Kung meron po kayong mga nais na katanungan na iparating sa amin, maaari rin po kayong makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com, angtinignipadrepio@gmail.com. O kaya ay bisitahin po ninyo ang aming Facebook page at magbigay kayo ng mensahe sa pamamagitan ng Messenger. At meron din po yan sa aming website, makikita po ninyo yung simbolo ng Messenger. Kung nais po ninyong magtanong o magbigay ng anumang mensahe para sa amin.
At para marating po ang aming website, mangyaring pindutin lang ang button sa taas at dadalhin po kayo sa aming website. At hanggang dito na lang po tayo. At maraming maraming salamat po sa aming mga taga-suporta na lumahok na po sa mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At aking ginagarantiya sa inyo na patuloy po ang mga pamisa para sa inyo, na naway magdala sa inyo ng mga biyaya at grasya. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.